Tuwing Undas, bukod sa pag-alala sa ating mga mahal sa buhay na yumao na, ito rin ang panahon kung saan pwede nating pagkwentuhan ang mga nakakakilabot at mga nakakatakot na pangyayaring ekstraordinaryo o mga pangyayaring hindi maipaliwanag. Nariyan ang mga kwento ng mga kaluluwang ligaw, mga kwento ng mga engkanto o mga lamang lupa at kung ano-ano pa. Kaya naman, inihahandog ng K.R.A Stories ang espesyal na pagtatanghal na pinamagatang K.R.A Stories, The Halloween Special. Sa isang baryo sa hindi pinangalanang lugar, usap-usapan ang isang matandang puno ng sampalok na di umano'y pinamumugaran ng isang di pangkaraniwang nilalang. Ayon sa mga kwento ng mga taga roon, ay madalas daw di umano itong magpakita, lalo na pagkagat ng dilim sa mga motorista o naglalakad sa hating gabi. Isa na rito ang kapatid umano ng itago na lang natin sa pangalang John.
Dito sa tabi ko, tong puno na to, ito yung ano eh, ito yung laging topic namin magkakaibigan. Kasi dito, lagi silang may kwentong ganto, may kwentong ganoon na ito daw yung puno na kung na may mga lumalabas na kung ano-ano. Eh syempre ako naman bilang isang ano, hindi paniwalain. Pero matatakotin ako, pero hindi ako paniwalain hangga't hindi ko talaga nakikita. Hanggang sa isang beses, yung utol ko, bumababa dun sa ano niya, sa girlfriend niya para puntahan. Nagta-tricycle pa siya kasi nagtataka ako, pwede naman lakarin, ba't pa nagta-tricycle? Eh yun pala, ayun na nga, may nakikita raw siyang tumatawid dito sa tabi ko.
Hindi naman maitago ni John ang kanyang kilabot habang ikinukwento sa aming team ang mga naranasan ng kanyang kapatid noong gabing iyon.
Dito sa puno na to, <laughs> nakakatakot. <laughs> May ano daw eh, may isang batang tumatawid dito. Akala ko hindi totoo kasi hindi ko naman nakikita. Pero hindi lang pala siya yung nakakaranas. May mga kaibigan din kaming nakakaranas pa ng iba.
Yung iba nakamotor, pagka tumitingin sila sa ano, sa side mirror nila, tapos pagbaba nila, makikita nila may tumatawid, pero pag nilingon nila, wala namang dumadaan. Kaya sabi ko, nakakatakot yun. Kumbaga dito, isa to sa mga nakakatakot na ano, na kwento na narinig ko, hindi lang sa akin, hindi lang sa mga kaibigan ko, na pinapaniwalaan nilang totoo kasi sila mismo nakaka-experience. Pero ako, ayaw ako ma-experience eh. Baka hindi ako makatulog. <laughs>
Samantala, matapos ang aming interview, ay nireview namin ang audio mula sa lapel ni John at may nahagip itong tila bulong. Pakinggang mabuti. Nagtungo naman ang aming team sa isla sa Laguna Lake upang sadyain ang isang faith healer at tanungin kung bakit nga ba nagpapakita ang mga ganitong nilalang.
Yung mga ganong mga bata, ang ano niyan, minsan yan yung mga batang inagas, inililibing lang sa kung saan-saan, mga na hindi nabendisyonan. Kaya sila ay nagpapakita, nanggagambala. Pero yan naman ay doon sa mga lugar lang, iisang mga, kung saan lang lugar na pagkikita, doon lang yan.
Hindi sila bumabago ng lugar.
Hindi Hindi naman kung saan lugar mo napagkikita. Meron lugar silang kung saan sila nailibing. Doon niya nagpapakita. Kaya sila hindi matahimik, nanggagambala ng tao.
Sa kasalukuyan ay wala na umanong insidente ng pagpapakita ng nasabing nilalang sa lugar na iyon dahil na rin sa pagdami ng residente at pagbabago ng panahon. Natahimik na rin sana ang kaluluwa o kung anumang nilalang ang naroroon.
Una noon, nanganak ako ng 2008. Siguro nung time na alas 12 ng hating gabi, napasulyap ako sa labas ng pinto namin. May pababang lalaki na may sinding sigarilyo, pero hindi ko alam kung talagang lalaki. Tapos may dumaan siya sa may puno. Hindi na siya lumagpas ng puno. Yun lang sabi ko, baka hindi siya talaga tao na umano na lang siya sa may puno, na-stuck na lang.
Sa tagal ng experience ko, mayroon sa mga probinsya. Tulad dito sa ating lugar, meron talaga dito nagpapakitang kapre. Pero bibihira, madalang. Yun ay sa pagkakataong minsan na hindi mo inaasahan, nagpapakita yung ganyan. Pero yan, hindi ka naman sasaktan ng mga ganyan eh. Basta matibay ang pananampalataya mo eh. Pag nakakita ka ng mga ganyan, magdadasal ka lang. Hindi ka nila masasaktan. Basta malakas ang pananalig mo.
Talaga nga namang tuwing sasapit ang undas, ay samot-saring mga kwento ng katatakutan ang maririnig natin. Subalit, huwag nating kakalimutan na ang undas ay para gunitain at alalahanin ang mga magagandang alaala ng mga yumao nating mahal sa buhay.